Naranasan niyo na po ba yung magluluto po kayo ng puto tapos sa huli niyo na po napansin na naubusan po kayo ng baking powder? At dagdag problema pa kung alanganin na yung oras at wala na po kayo mapagbibilhan. Ngayon po magpapakita ko sa inyo ng alternatibong sangkap if ever lang naman po na ganito po yung inyong maging sitwasyon. Dito gagawa lang po tayo ng ating classic na puto ala Goldilocks na alam kong marami na po sa inyo ang nakasubok ng ating recipe. Simple, napakadaling gawin pero napakasarap. Patok rin po itong ipang negosyo. Pagsasama-samahin lang po natin lahat ng ating mga sangkap, then huwag lang po natin itong imimix ng napakabilis para maiwasan rin pong makapag-create ng maraming bubbles. Smooth po dapat yung consistency ng ating mixture. Then after po natin itong mahalong mabuti, sasalain po natin ito to make sure lang po na wala na po talaga itong buo-buo. Gumamit po ako rito ng oil para sa mga nagtatanong, yes, pwede pong mantika yung ating gamitin, basta wala pong strong na lasa at amoy. Pero kung available po sa inyo ang butter or margarine, mag-melt lang po kayo niyan, pwedeng-pwedeng yan po yung inyong gamitin. Small size lang po yung gamit kong itlog rito. At sa mga nagtatanong kung pwede raw pong huwag nang gumamit rito ng powdered milk, evaporated milk or fresh milk na lang po yung gagamitin, yes, pwede po. Alisin sa ating recipe yung powdered milk, yung pinakatubig, palitan na lang po natin ng gatas. Pero huwag niyo po munang pakaubusin yung dami nito. Tingnan niyo po muna yung pinaka-consistency po ng ating mixture. Large size po yung molder na gamit ko rito. Huwag na huwag niyo na pong i-grease yung pinaka-molder. Nasa 3 tablespoon po per molder po yung mixture na aking inilagay rito. Lulutuin or i-steam po natin ito ng 15 minutes over medium heat. Dito naman po, instead of baking powder, baking soda po yung aking gagamitin. Same process lang din po, huwag po kayong mag-alala. Sa dulo po nitong ating video, makikita nyo po ang buong listahan ng ating mga sangkap. Doon po may choices na kayo kung ano pong pampaalsa yung inyo pong gagamitin. Dahil nga po ang baking soda ay 3 times na mas malakas magpaalsa kumpara po sa baking powder, mas kakaunti po yung ating gagamitin dito. Pero bago po ito gumana, dapat po may acid rin po tayong mailalagay po sa ating mixture, kaya maglalagay po tayo rito ng suka. Kahit anong brand po, basta walang strong na lasa, ay pwedeng-pwede nyo pong gamitin. Sa magtatanong po, hinding-hindi po aasim yung inyong puto. Kailangan lang po talaga ng acid para po ma-activate po yung baking soda. Hindi po nito maaapektuhan yung pinakalasa. Kung hanggang ngayon nanonood ka pa po nitong ating video, malamang nagugustuhan mo po ito. Nasubukan mo na po ba yung ating puto ala Goldilocks recipe? Pwede ko rin po bang malaman kung taga saan kayo at kung saan ka po nanonood ngayon itong ating video recipe? Dito po maglalagay lang po ako ng pangkulay para naman po mas madali nating malaman kung alin po yung ginamitan po natin ng baking powder or baking soda.
Sa paglalagay po ng pangkulay, pwede pong liquid, pwede rin po yung powder. Make sure lang po na ma-mix nyo po itong mabuti at iiwasan po uli ha na i-mix po ng mabilis. Kapag yung mixture po natin ay hindi masyadong malapot, pero hindi rin naman po masyadong malabnaw at saktong-sakto lang po ito, pansinin nyo po, hindi po basta-basta lulubog yung keso. Kung sakaling hindi available yung baking powder, hindi pa rin po available sa inyo yung baking soda, may isa pa po tayong option, pwedeng-pwede po tayo ritong gumamit ng yeast. Dito po i-mix po muna natin yung asin sa iba pa po nating dry ingredients bago po natin ilalagay yung ating yeast dahil yung asin po ay kalaban talaga ng yeast. Possible na maka-apekto or makapatay po ito sa yeast at hindi po aalsa yung inyo pong puto. Ang gamit ko po rito ay instant dry yeast. Pwede na pong diretso sa pagluluto or pwede rin pong i-rest nyo muna ng 10 minutes bago nyo po lutuin yung ating puto. Paalala nga lang po pala, may iba't ibang brand po ng harina. Possible po na yung harinang magamit ninyo ay kailangan lang po ng kaunti or mas maraming tubig. Ang gawin nyo na lang po sa paglalagay po ng ating wet ingredients, paunti-unti lang po ito. Much better lang po talagang tingnan nyo po yung pinaka-consistency. Kung sakaling sobrang lapot pa, magdagdag lang po ng paunti-unting tubig. Dito po ipinakita ko rin po sa inyo na pwedeng powder po yung gagamitin nating pangkulay. Much better nga lang po kung isasabay po natin ito sa tubig para mas madali pong matunaw at mas madali pong kumulay sa ating pong mixture. Hindi nga ako naubusan ng mga pampaalsa, pero yung keso naman po naubusan na tayo kaya po kakaunti na lang po yung ating mga nailagay. At heto na nga po yung ating puto ala Goldilocks na ngayon kahit wala pa po kayong baking powder, pwedeng pwede nyo na pong gawin dahil tingnan nyo po yung pinakaresulta. Achieve pa rin po natin yung maumbok, malambot at syempre sa lasa, subok na subok na, napakasarap ng ating pong recipe. Tingnan nyo po yung pinakaresulta, yung kulay puti, yung ginamitan po natin ng baking powder. Violet naman po yung ginamitan po natin ng baking soda. At yung kulay green yung ginamitan po natin ng yeast. Kung sakaling may mga katanungan pa po kayo na hindi pa po nasagot ng inyong Mommy Loves, don't hesitate to comment down below. Hanggat may time po yung inyong Mommy Loves, babalikan at babalikan ko po kayo para po sagutin. Yun nga lang, minsan po talaga medyo mahirap lang po yung oras natin dahil syempre bukod po dito sa ating ginagawa, isa rin po tayong asawa at nanay. Lalo na po ngayon, grade 1 si Aya, medyo mas kailangan po ng tutok na oras. Sana po maintindihan niyo yung inyong Mommy Loves.